Hello, may ate! Yes, ginagabi na kasi na-miss kita.
Ay.
Hi, may kuya! Namamalengke kagabi na. Ah, okay. Para bukas. Ay, magluluto.
Thank you po.
Ah, Pulis Maynila natin. Oh, ingat kami, brother. <laughs> Muntik mahulog. <laughs> Muntik mahulog.
Nagabi kayo, ma.
Oo, nagdadala kami ng mga tulong mula kay Yorme Isko Moreno. Ang dami mo namang kamatis.
Magliligpit na kasi.
Ah, magliligpit ka na.
Papa niya, paligpit ko na po. Mahal ang kamatis.
Ano pala? Ay, magkano na isang kilo?
one twenty po. Ang mahal ang puhunan.
Wow. Ang kamatis, one hundred twenty, parang ano.
Wala sampo. Bibigyan kita, Bebe. Mahal, mahal ang ano.
Hello.
Grabe ngayon, no, bagong pamilya po ako.
Parang ano. Kasi parang ang mahal na, no? one twenty.
O, kamatis po talaga sobrang mahal. Ang kalamansi naman na sobrang mura.
Ah, minsan nag, ano, minsan,
O, pag mataas ang kamatis, mura ang kalamansi.
ah,
Pag mahal ang kalamansi, mababa ang kamatis.
oh, ganun pala yun.
Kaya nagtaas.
Kaya mo, ang ganda ng kamatis niya, oh.
Sobrang mahal.
<laughs> Gabing-gabi bilang yung kamatis. Sabi ni Ann Curtis, toma tomato. <laughs> Tomato? Tomato. Tomato. <laughs> Yes.
Ang kamatis ni Ma'am.
Yeah, oh, oh, ano, ah, hindi ako mahilig kapag ka yung, gan yung parang, yung ganito. Pero kapag may halong itlog na maalat, gora.
Yan na masarap. Pag itlog na maalat, hindi ganyan na masarap. Mga ganito lang.
Ah, saan? Ay, ganito. Ganito pala yun. Pagka sa itlog na maalat, ganito dapat ang ating, ay, pangit.
Mga itlog na maalat, mga ganyan na. Pangit pag hinog, nagtutubig.
Ay, ganun.
Oo, pangit. Maganda yan pag ganyan.
Tapos, meron akong ginagawa. Ah, minana ko pa sa mami ko. Alam mo yung may ampalaya, dahon na ampalaya, tapos igigisa mo sa kamatis. Yun, yun.
Hindi pa ako nakakita.
Hindi ba nakatikim?
Kaya kumakain ng dahon ng palaya.
Ay, <laughs> yan, sausawan namin. Ganon. Ay,
Ang palaya gusto ko, pero yung mga dahon-dahon, ayoko nga sumubo yun eh.
ayaw mo. Mag magano ka na.
Pero ang palaya. Nagagamit ko, madam, yung binigay mong pang-B P.
Yeah. Ay,
Kaya lang ang hirap minsan hanapin yung script ng pang ano, sa diabetes.
nang ano, bakit? Ay, ganon?
Minsan ang hirap.
Oh, pero nakakabili ka naman.
Minsanan lang, mo ko tinabo ko sa hirap ng buhay.
Hindi, pare, pares tayo. Ang importante, gumigising tayo sa umaga.
Kararating ko na kanina. Oo nga eh. Buhay.
Diba?
Malakas. Walang sakit.
Yan ang pinakamagandang blessings na binibigay sa atin ng Panginoon.
Kahit marami akong sakit, lumalaban ako. Naku.
Mm.
Ayoko yung magpapadala sa sakit, iisipin mo sakit.
Ah, yes. Huwag ka masyado mag-iisip. Kailangan happy lang tayo, di ba?
Oo, magkasakit
Di ba? Pagkakita ko sa'yo, ang ganda ng ngiti mo.
Ako kaagad kayo eh.
<laughs> Tapos nagulat pa.
<laughs> Kaya ano, sabi ko nga, bakit yung sa inyo?
Ano? Oo nga. Eh, meron pa naman ibang mga pagkakataon. Di ba?
<laughs> Basta kapit lang.
Ay,
Ang sili magkano naman?
ay bumaba. Dating eight hundred, ngayon two fifty na lang po ng two hundred.
Ay, bumaba. Ah, ganon. Tapos, eto magkano to?
Ang laki ng binaba. Sampo.
Sampu. Ay, naku, nag-ano na, nag-papak up na si ate.
<laughs> Kinutumpok-tumpok lang.
Anong oras ka naman bukas?
Ay, gabi po ako lumalabas. Pag mamimili lang.
Ah,
Sila nagtitinda, hindi ko kayang tumakbo kasi di ba bawal din, ano, nasa court lang sila lahat sa mga gilid-gilid.
okay.
Kasi bawal talaga yung mahigpit.
Hmm.
Pag gabi lang mamimili, nakakaupo ako.
Ah, dapat ganyan lang, no?
Hindi ako nakakatayo ng ano, P W D ako eh, kasi P W D po ako.
Parang pinagawa mo pa. Ah, okay. Ang galing. Hmm, mga minamahal natin, Pida.
Nagpapalit na nga kami doon ng ano yun, ng I D dahil napapalitan na ni Mayor. Hindi namin inayos.
Ah, okay. Okay naman.
Okay naman.
Ayan, nag-aayos na sila.
Hindi na nga nila ako pinapupunta, tatawagan nila. Ang babait.
Oh, kasi Pida, oh.
Ang taas kasi nakita nila umupo ko sa sa hagdan.
Mm.
Ay, ang babait naman ng mga D S W D natin. Lalo na ni ano, nung dating kagawad, Lenny, sa three sixty-five.
Diba? Ah, ah. Batiin mo naman si Yorme Isko dahil mag...
Ah, Mayor, thank you sa mga tulong nyo sa mga Manileño, malaking bagay.
Yes.
Lalo na sa aming mga P W D. Talagang grabe. Naasahan namin talaga yon, malaking bagay sa amin yun. Thank you, thank you po talaga.
At ito yung isa sa...
Shout out po.
Ah, shout out. Ay, mami, may pa-shout out. Isa sa tindera natin dito sa Blumentritt.
Oh, apakabait niya. Apple Nieto.
Apple niya to. Ah, <laughs> yes.
Si Apple Nieto, napakabait. Talagang lahat ng nilapit namin sa kanya, walang hinindian.
Apple niya to na lang. Ay, thank you so much. <laughs> Pa- parang, bir- parang birthday ko lang ate.
Napakasarap talaga lapitan. <laughs>
<laughs> Ay, ito na pala. Ah, saglit lang, mami ko.
Apo, sige po.
Mwah. Ay, ito na pala. Kapag-chismisan pa ako dito.
Ito po yung asawa, ito po si ma'am.
Hello po.
Ah, bakit lumabas ka pa?
Kaya nga ma'am sabi,
Oo, hindi ka na kailangan lumabas.
dapat
Pero ito po, si ate, kayo po ang sumulat mismo kay Yorme Isko. Ayun, ilang taon ka na?
forty-two.
forty-two years old. Oh, ito yung pinapaabot ni Yorme Isko sa inyo na tulong.
Ay,
Dagdag tulong po para kay
Salamat po.
salamat po.
ate.
Ano po, salamat po kay Mayor Isko Moreno sa binigay niyong tulong sa amin.
Ayan. Thank you din, may ate. Pagaling kang mabuti, ha. Pray, pray lang at kapit lang, ha.
Thank you po.
Thank you po ah, thank you.
Hello po. Thank you. Okay, ganun. Ako napagod kayo. Mm-mm. Ilan ang anak niyo, ate? Ay, kuya, dalawa.
isa pa po ma'am dito. Yan sa may check.
Patulog na ba kayo? <laughs> Oo.
No, nagulat nga po kami.
Nabot na po kami ng <laughs>
Kasi oras eh.
Oo, kanin maaga kami. <laughs>
maaga po kami nagsimula kaso lang inabot na
Ay, simula.
Oo, ng gabi.
talaga.
Pag ganun kasi kami.
Salamat po.
<laughs> Ingat.
Mabuti yun, tinapos niyo po ngayon
Thank you po.
Ah, ah,
kasi mas maganda, mas marami yung ano, may matulungan.
matulungan natin. At panigurado ba kailangan?
Salamat po. Pagaling po kayo, ma'am. God bless
Salamat po.
Ingat po.
po.
Malaking tulong na po.
Ingat! Oh, dahan-dahan lang sa paglalakad, ha?
O, ngayon, dahan-dahan na kasi wala naman yan.
Oo.
<laughs>
Oo. Wala, wag niyo isipin, ha? Okay? I love you. <laughs>
Darling, sabi ko na nga ba, ikaw, I love you!
Hi! Naalala niyo ba ako?
Hindi ako naman ah.
Ako yung friend nyo.
Sabi ko, ay siya.
<laughs> Ay, ako nga po yun. Ayan, ito yung aking mga friend. <laughs> Oh, namimiss ko na sila magkita. Di ba naalala mo?
Ayaw ko lumapit sa'yo kasi amoy na akong palengke.
Oh, magpa-flying kiss na lang ako. Mwah!
Darling, nasira kasi yung cellphone ko, kaya wala na yung ating picture.
Mwah! Ay, halika, mag-picture tayo.
O sige, ikaw ha.
Uy, ang ganda natin. Oh, mag-hi muna kayo. Hi ka dito.
Hello, I love you.
Oh, sis. Ang aking mga friend eh. Bati lang pa.
Ano ako sa inyo, ma'am. Kaya lang wala akong load ngayon. Lagi kong tinitingnan.
Nila, oh, followers natin. Thank you so much. Like nyo lang po.
Kaya alam kong nag-aano kayo, nag
Kung saan-saan ako nakakarating, di ba? At nakarating na ako dito.
Sipag talaga nito.
Yes. Di na ako matutulog. <laughs> I love you po. I miss you.
Sige po, ingat kayo.
Love you po. Bye-bye po. Ang ganda ng postura.
Nanghihinayang ako.
Oh, huwag kang manghinayang, mami. Ang importante.
Next time.
Sa susunod. I love you. <laughs>
Yes. Pati si
Okay. Bye, ate ko. Ingat, ate.
Ingat kayo lagi. Ingat.
Ingat. <laughs> Mga na, patapos na, no? Uwian na. Bye-bye po. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, kuya. Eto, kamatis ka din pala. Bye, ate. Ayan, ayan. Napapa, ini, nilaga. Ah. Hi, Kuya Pres. Kamusta ka na?
Okay naman po.
Oh. Thank you. Ang dami nagsasabi. Pag-pray lang natin.
Oo.
Okay? Basta lagi pa rin kayo nandyan para sa akin.
Sana po, sana. Oo.
At nandito lang ako hanggat kaya.
Okay po, ma'am.
Thank you! Thank you, thank you.